Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Muli nga kami nagbabalik dito sa nag-iisang lungsod ng agham sa ating lalawigan. Yan nga ang Responsible City, Science City of Munoz. Meron kasi nagpaabot sa amin ng isang balita na meron daw magbubukas na kainan dito na panigurado ay magiging paborito nyo. Ito nga yung kainan na dobleng sarap, doble tipid sa presyong isa. Excited ka na ba, Lods? Kami ay excited na rin. Batay sa aming nakalap na impormasyon, ito raw ay inyong matatagpuan sa paborito niyong pasyalan at puntahan. Dito yan sa makasaysayang Wagwag. Hanapin niyo nga lang dito ang Munting Food Court. At sa dulo nito ay matatagpuan ninyo ang bagong bukas na kainan.
Welcome to Mr. Inasal Munoz! Laban na!
Yon, welcome to Mr. Inasal! Pagdating nga namin dito ay naabutan namin si Pastor na siyang nanguna sa pagbubukas ng naturang kainan. Tumatak nga sa akin ang nabanggit ni Pastor na ang mga negosyong ito ay hindi raw sa atin. Ito raw ay sa Lord na ipinagkatiwala lang sa atin. Pagtapos ngang ipagdasal ang tindahang ito ay ginupit na ang ribbon na siyang senyales na opisyal lang nagbubukas ang Mr. Inasal Munoz. Dito ay nagkaroon kami ng pagkakataon na makadaupang palad ang isa sa may-ari na si Sir Ralph. At naikwento niya sa amin kung paano sila nagsimula. Ang Mr. Inasal Munoz ay pinamumunuan ng mga magkakaibigan. Nangyari nga ang lahat sa sitwasyong hindi nila inaasahan. Habang kumakain nga daw sila sa isang fast food, ay nagkaroon sila ng chance na dumalo sa isang business orientation. Baon ng kanilang mahusay na pagbabudget, kaalaman sa social media at husay sa marketing. Nabuo ang kumpiyansa na maitayo itong Mr. Inasal. Patunay lang na ang kolektibong ambisyon at ang tiwala sa isa't isa ay talaga nga namang may kahihinatnan. Mga Lods, eto nga pala yung menu ng Mr. Inasal. Meron diyang paa, may pitcho, may wings. Meron ding biryani paa, may biryani pacho, may pork barbecue liempo at may pork sisig. Huwag nyo rin palalagpasin ang kanilang isang buong peri-peri. Mga Lods, tingnan nyo naman kung gaano katakam-takam ang kanilang mga pagkain dito. Talaga nga namang panlaban ang kanilang inasal. At take note, hindi ito katulad ng iba na bantay sarado ang chicken oil. Kaya kung mahilig ka sa chicken oil dito, walang problema yan. Isipin mo, sa halagang 145 pesos lang ay buy one take one na ang manok, may kasama pang rice. Ayan nga si Gabi na hindi makapaniwala kung gaano ito kalaki. Saktong-sakto nga daw ang pagkakatimpla sa manok. Kuhang-kuha nga daw ang lasa ng Novo Ecijano. Ito nga pala yung kanilang pork sisig dito na 99 pesos lang. Ayan nga si Pugay na pasok daw sa kanya ang lasa. Nga pala Lods, ang maganda rito sa Mr. Inasal, pag sinerve sa inyo ay talaga nga namang mainit at umuusok-usok pa. Kaya po pagpunta nyo rito, magbaon kayo ng mas mahabang pasensya. Ito nga yung isa sa hindi ko makakalimutan dito sa Mr. Inasal. Yan ang kanilang ipinagmamalaking whole peri-peri chicken. Grabe, napaka-juicy niya. At yan ay mabibili mo sa halagang 280 pesos. Kasya na sa magkakaibigan at magkakapamilya. Ayan nga ulit si Gabi, ayaw ng Tingnan nyo rin, kababayan, kung gaano kalaki ang servings nila dito. Sulit na at hindi ka natalo. Totoo nga ang kanilang tagline na dobleng sarap, doble tipid sa presyong isa. Bakit ka pa nga naman lalayo? Bakit ka pa pipila at maghihintay ng matagal? Kung meron namang mas masarap, mas mura at malasa dito sa Wagwag. Sa bumubuo ng Mr. Inasal dito sa Munoz. Hangad po namin ang katagumpayan ng inyong bagong bukas na hanap buhay. Ito po muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kasama ang mga sisiw na si Pendong, si Gabi, si Puga at si Dugang na may hawak ng kamera. Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating kababayan. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!